Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating nabiling parts sa ating nakilala online kay Sir Jeffrey Esteban. Sir Jeffrey Esteban yan. Napakabait ni Sir. Shoutout sa iyo. Di lang mabait, maayos pa yung kanyang item at mura pa compared sa iba. Sa iba, itong manibela ay one five. Sa kanya, nabili natin itong lahat na to one five. So napakausapan natin. Steering coupling, tsaka itong cambio, tsaka yung cover. Libre na daw to. <laughs> Napakabait ni Sir. So kahit doon sa mga hindi lehitimo talaga na liteace parts <clears throat> seller, tayo bumili. Ayos lang, basta kilalanin lang natin yung maigi at mabuti na tao. So nakakita tayo kay Sir. So napakabait ni Sir. So nakiusap pa tayo na drop and go na lang niya kasi mas mura-mura sa drop and go kasi doon sa J N T nasa seven hundred to. Samantalang sa drop and go nasa one hundred ninety-two pesos lang. So binigyan pa tayo ng discount ni Sir. Napakabait ni Sir. Shoutout sa iyo, Sir. Kung gusto nyo makabili pa ng parts sa kanya, ito lagay ko dito yung kanyang F B account. Ayan. So ito yung nabili natin kay Sir. Maayos pa nga compared naman dun sa iba. So, bali yung pinatakan nito halos nasa nine hundred lang. eight hundred fifty yan. So babalik natin sa stock yung ating manibela kasi mas malaki yung stock kaysa sa dun sa atin, tsaka mas malambot. Tsaka may nadala kasi akong liteace, mas maluwang siyang maniobra kaysa sa dun sa nakakabit sa ating aftermarket. So naka-stock siya na steering wheel. So kaya balak natin ibalik. Tapos yung ating kambyo, mainit yun, metal kasi yung pagka naiinitan, hirap hawakan, hindi mo mahawakan, sobrang init. So ito, binalik natin, stock din. Yan, tapos yung cover na sira. Ito, libre na daw ni Sir, ayos pa naman. Tsaka yung steering coupling talaga. Kasi yung steering coupling natin, wala na mabili. Yung sa akin converted na. So kailangan mo pang ipabaklas para makuha ng kung anong kaparehas na spline yung sukat nito. So ito ay Tapos pinutol na lang yun sa atin. So kailangan natin pag uh, dadalhin natin yung paputol, tapos welding. So naghanap muna tayo ng surplus na maayos pa para salpak na lang. Tapos yung ating tatanggalin yung ating gagawing reserba para maihanap natin ang kapareha sa susunod na masira ito. So ayos pa naman to kahit luma. Kasi pagka ganyan, malambot na. Ito hindi pa. Tsaka hindi na lumalaban. Bumabagsak na sobrang luwag. Ito may ganit pa. Kaya ayos pa nga ito. Compared dun sa atin. Talaga yung sa atin makikita nyo. Bibidyohan natin pagka nabaklas na natin. So ito ay buo. So bit na lang to. Gagawin natin. Shoutout na kay sir. So update ko na lang kayo pagka ikakabit na natin to.